Tataas po singil sa kuryente ngayong buwan. Ayon sa Meralco, tumaas daw kasi ang generation charge, transmission at system loss charges. Narito ang report ni Bernadette Reyes.
Saglit na ginhawa lang daw pala para sa mga Meralco customer tulad ni Aling Elizabeth ang piso at pitumpu't tatlong sentimong bawas sa singil sa kada kilowatt hour ng Meralco nitong Setyembre. Ngayong Oktubre kasi, dagdag na labindalawang sentimo kada kilowatt hour ang papasanin nila. Kaya todo tipid na naman daw sila sa bahay.
Kung may appliances ka, sa gabi i-off mo. Kung nag-aircon ka pag tanghali, sa gabi ka na lang mag-aircon.
Paliwanag ng Meralco, sabay-sabay raw tumaas ang generation charge at transmission at system loss charges.
We saw a slight increase in consumption. And as, as mentioned by Joe, simultaneously, some power plants which were on scheduled maintenance uh, were not available.
Kaya sa mga kumukonsumo ng one hundred one hanggang two hundred kilowatt hours, asahan ang mahigit twenty-three pesos na dagdag singil. Para naman sa two hundred one hanggang three hundred kilowatt hours na buwan ng konsumo, mahigit thirty-five pesos ang magiging dagdag sa bill. May posibleng dagdag bayarin din depende sa bill deposit na sisingilin ng Meralco. Kung ang konsumo ng customer sa isang taon mas mataas sa electric load na inaplayan nito, posibleng madagdagan ang kanyang babayaran. Pero kung bumaba ang konsumo, makakatanggap ng refund.
Kunyari, may pagkakataon na non-payment, biglang umalis yung, yung uh, customer, uh, may iniwang consumption, at least meron kang panghahawakan.
Legal na maningil ang Meralco ng bill deposit ayon sa Energy Regulatory Commission. Pero maaari raw ipatigil ng E R C ang pangongolekta ng Meralco kung mali ang sistema ang kanilang pinapairal.
Yung bill deposit na yun, maaaring taon na ang binilang. Nasa kapangyarihan din naman ng komisyon yun na uh, tingnan yung mga uh, gawi o kilos ng uh, mga mga distribution utilities kung meron silang nagagawang paglabag. Seven.
Para sa Unang Balita, Bernadette Reyes reporting.